Magandang umaga po sa inyong lahat dyan po sa Pilipinas. To all my subscriber and to all my viewers, shoutout po sa inyong lahat. For today's video po mga ka-viewers ay samahan niyo po muli ako. At iluluto po natin yung pong natira po natin pusit nung isang araw. At bahala na po kung ano pong luto yung ating pong gagawin sa pusit. Kaya kita-kita po tayo sa kusina. Ito na po mga sangkap na gagamitin po natin. Gagamit po tayo ng luya, ng bawang, ng sibuyas. Ito po yung pusit na iluluto po natin. Ito po pusit na to mga ka-viewers ay nung aking pong hinugasan ay inalis ko po ang tinta at nilagay ko po sa isang lagayan. Gagamit po tayo ng sili at ng bay leaves. Gagamit din po ako ng tomato paste. Bukod sa mga sangkap na to mga ka-viewers ay gagamit din po tayo ng cooking oil, ng soy sauce, ng oyster sauce, vinegar, ground black pepper, ng tubig at ng konting asukal po. Kaya sisimulan na po natin ang pagluluto. Lagyan natin ng mantika mga ka-viewers. Okay na po yan. Mga ka-viewers, ipiprito ko po muna po yung ating pusit. Patayin po muna natin mga ka-viewers at ating pong isi-set aside muna. Lagyan po natin ng konting mantika mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung luya. Lagyan na po natin yung bawang. Pati po yung sibuyas mga ka-viewers. Lagyan ko na po yung tomato paste mga ka-viewers.
Lagyan po natin ng konting toyo. Lagyan ko na rin po ng konting oyster sauce mga ka-viewers. Mga 2 kutsara po. Okay na po yan. Lagyan na po natin yung tinta po ng pusit mga ka-viewers. Lagyan po natin ng paminta. Lagyan po natin ng tubig mga ka-viewers. Depende po sa inyo kung gaano pong karami ang gusto nyong sabaw. Yan, okay na po yan. Lagyan na din po natin ng konting suka. Antayin lang po natin siya kumulo mga ka-viewers. Lagay ko na rin po itong bay leaves. Saka ito pong ating sili. Lagyan po natin ang isang kutsarang asukal mga ka-viewers.
Oh my God! Wow!
Titikman ko lang po. Uy, ayos na. Sarap.
Sana all.
Okay na po mga ka-viewers. Lalagay ko na po yung pusit ko. Lutuin pa po natin ang mga ilang minuto po mga ka-viewers ng ating pong pusit. Pero okay na po yung kanyang lasa. Baka makalimutan pa natin, lagyan na po natin yung sili. Oh, sarap ng ulam ko. Pusit na may tomato paste at may oyster sauce.
Wow!
Pwede na natin patayin ito mga ka-viewers. Baka po ma-overcook po yung ating pong pusit. Papatayin na po natin. Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers. Ang aking pong ulamin po ngayon ay ang ating pong pusit na nilagyan ko po ng tomato paste at ng oyster sauce. At kung bago pa lang po na napadpad sa aking pong YouTube channel ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. To all my subscribers and to all my viewers, shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po sa suporta. Bye bye po, kain po tayo!